Magandang hapon po, Nay Emily. Magandang hapon din sa inyong mga kiddos. Ah, Ma'am Emily, kailan pa po iniwan sa inyo ng inyo pong anak? Ah, ang anak niyo po ba is yung nanay or yung tatay po?
Babae po.
Yung nanay, okay. Kailan pa po iniwan sa inyo ng na- anak ninyo?
Ano po siya, nag-ano ng huling alis niya ngayong pagkamahal na araw, pero ang nangyayari po riyan babalikan, iiwanan, babalikan, iiwanan.
Mhm. Mhm.
Itong pe ano, itong mahal na araw, umalis ako, ang masakit sa akin, hindi sila nung January po nawala ang aking cellphone, kaya wala akong contact sa kanila.
Mm. Opo. Mhm.
Pero nakikigamit ako ng cellphone sa kasama ko sa trabaho para makontak ko ang anak ko at saka ang kanyang kinakasama, ni walang sumasagot.
Mhm. Mhm. Po.
Dalawang linggo ang nakaraan, ni hindi ko alam kung anong pagiging buhay ng mga apo ko.
Mhm. Mhm.
Kataon itong kakambal ng amo namin, nag-ano ng cellphone sa akin na kahit second hand. Sabi ko, "Wala akong ibabayad diyan."
Mm.
Sabi niya, "O sige kahit two fifty lang linggo-linggo para lang ikaw magka-cellphone."
Hmm.
Eh, kato yung pagkawala ng cellphone ko, wala na akong contact sa Morong. Sa Pasay po ako nagtatrabaho.
Mm.
Ang sabi ko nga sa ninang nitong apo kong panganay, may nangyayari sa bahay at hindi ko talaga sila makontak.
Mm. Mm.
Kahit ang kumare ko, hindi niya talaga makontak ang yung anak ko.
Okey.
Nung maano-ano ko ng cellphone nitong kakambal ng amo ko, naalala kong anuhin yung pinsan ko na si Marisa Bombales.
Mm. Mm.
Na kin- umaga ako nag-chat, sumagot ang pinsan ko siguro mga eleven thirty ng gabi, kung kailan matutulog ako nakita ko.
Mm. Mm.
Sabi nga ng pinsan ko, hindi sa ayokong siraan ang anak mo, ayokong isumbong ang anak mo.
Opo.
Mga apo mo ang kaawa kung saan-saan sila nakikikain at iniwanan sila ng kahit man lang sabihin na ang mga anak ko iniwanan ko, wala.
Hmm.
Ang sabi nung nag-iintindi, minsan raw magpapadala, dalawang daan lang.
Bigyan natin ng tubig si nanay siguro. Mm. Nay, kayo po ay nagtatrabaho bilang?
Sa Pasay po ako nagtatrabaho, sa maker po ako. Nagtatahi ng mga damit na mga pang-export.
Ah, nagtatahi ng damit si ma'am. Nay, nung huli po kayong nagkausap ng anak ninyo, ano huling paalam niya sa inyo?
Ano, yun po, bago magmahal na araw, ang sabi niya, total naman mahal na araw daw, uuwi muna sila sa Olongapo.
Hmm.
Pumayag naman ako.
Hmm. Hmm.
Hindi sila natuloy ng Olongapo.
Hmm.
Kato nung bago ako umalis, nag-aaway pa yung anak ko tsaka ang kanyang kinakasama. Yung pala pag-alis ko, kasi kinabukasan may pasok na eh.
Yes po.
Umalis ako halimbawa ngayong araw na ito kasi bukas may pasok na.
Hmm.
Yung palang alis ko, kinabukasan, umalis din sila.
So in short, ma'am, mula April, tama ba? April ang mahal na araw, no? April, May, June, July, August, September, October. Pitong buwan Na nasa inyo at ni Honey ho, wala po kayong nakuha sa inyong anak.
Nagpapadala ang anak ko minsan five hundred, three hundred, mga pang ano yung pang tatlong buwan o dalawang buwan.
Mhm. Mhm. Pero yun lamang po.
Ayun lang.
Hindi po din niya kinakausap ang mga bata.
Ano po, nung minsan kausap nitong panganay, akala po niya may nagtat-, may nagsusumbong sa kanya.
Mhm.
Pero ang mga bata hindi niya iniisip na ang mga anak niya may mga isip na.
Mm. Mm.
Kahit sabihin yung mahina ang mga ano nila, alam na nila nangyayari sa buhay.
Mm. Mm.
So anak ko, nag-, itong apo kong panganay, hindi ko alam kung ikaw ba kuya tumawag o ng nanay mo.
Mhm.
Nasabi niya, "Nanay, mahal mo ba kami?" <laughs> Kausap na sabi ng nanay niya, "Mahal ko kayo, mahal na mahal ko kayo."
Hmm.
Ano sagot ng anak niya? "Kung mahal mo kami, bakit mas pinili mo sumama sa lalaki mo at kami iniwan mo?"
Ma'am Maria Princess Repuya, isang magandang hapon po.
Hello po?
Ma'am, Ma'am Princess, ah, good afternoon po. Si Attorney Pao po ito ng A C I S Party List. Matanong ko lamang po, bakit niyo po naabandona ang inyong mga anak sa nanay ninyo?
Ma'am, nagpunta po ako ng Olongapo dito. Dapat po talaga one week lang ako. Tapos nung pauwi na po ako, ayaw na po akong pauwiin yung nanay ko dyan sa amin.
Hmm.
Tapos nung September po, nung pumayag na po ulit siyang umuwi ako, nung pagka, nung sabi ko Sep- September, uuwi ako dyan, ayaw na naman po niya.
Bakit po? Hmm. Hmm.
Ayaw na naman po niya akong pauwiin.
Bakit daw po? Ano pong sinabi sa inyo ng nanay niyo?
Eh, ang sabi po daw ng mga taga sa amin, mahihirapan lang daw po siya pag bumalik ako.
Totoo ba yun, ma'am?
Ma'am, ang ano po, kaya hindi ko na siya pinauwi. Mismo ang mga bata po ang nagsabi na pwedeng umuwi ang ina nila, pero yung kinakasama niya, hindi na kasama.
Dahil po?
Kasi pag halimbawa po siya, nagpunta ng inuman, sinundan ng lalaki, pag umuwi, kasi yung anak ko talagang tamad.
Mhm.
Sasabihin siguro ng anak ko sa lalaki, magluto ka. Sasabihin raw ng lalaki, ay huwag na, bukas na lang sila kumain.
Mhm.
O, edi ang mga bata, natutulog na lang sila ng gutom.
Hindi na nila inaalagaan yung mga bata.
Hindi po, saka sa totoo lang, ma'am, nang ako'y nag-aano sa kanila, nang isang mag-ano sila, iniwanan rin niya.
Hmm.
Umuwi ako sa amin, lahat ng damit ng apo ko nakasako at halos nabubulok na.
Ma'am Princess, meron po ba kayong ibang kinakasama, ma'am, bukod po kay Sir Emil La Chica, yung ama po ng mga bata?
Matagal, matagal na po kami hiwalay nun.
Okay. So sa kasalukuyan, ma'am, may kinakasama pa po ba kayo?
Meron po.
Okay. Ma'am, ito, ah, nais natin sana magka-reunion kayo, ma'am, kasi Pasko po. Ayaw naman natin na pamilya kayo, ma'am, eh. Magkawatak-watak kayo. Apat pa yung mga anak ninyo. Nanay nyo rin naman po si Ma'am Emily. At ah, sa tingin ko naman po, mahal na mahal nyo po yung mga anak ninyo, Ma'am Princess.
Baka naman po maaari na pansamantala, kayo po ay umuwi po sa inyo, dito po sa inyong mga anak, ma'am. Samahan niyo po si Ma'am Emily at alagaan po yung mga bata. Instead po nakasama ninyo yung bago niyo pong boyfriend. Okay lang po ba yun? Kasi base po sa kwento ni Ma'am Emily, eh napapabayaan niyo po yung mga bata dahil po sa inyong kinakasama. Maaari po ba na i-prioritize natin yung mga anak ninyo?
Hindi, hindi naman po sa pinabayaan.
Hmm.
Yung pong kinakasama ko, inaalagaan din po sila. Pag ano yun, nga po pa nga po asawa ko ng, ang naglalaban ng damit eh.
Hmm. Hmm. Pero ma'am, ang sinasabi lang naman po ni Ma'am Emily, ang nais lang naman niya, kayo ang umuwi mismo at mag-alaga dito sa apat ninyong anak. Kasi kahit naman sabihin niyo na hindi niya kayo pinapauwi, nanay kayo, Ma'am Princess eh. Imposibleng hindi niyo gu- nais na uwian yung mga anak ninyo, na makapiling sila ulit at makasama ngayong Pasko. Uunahin niyo pa ba, ma'am, na ibang tao kaysa po sa sarili ninyong kadugo sa mga anak ninyo? Pwede po ba yon na kahit ngayon lang po, temporarily, ma'am, i-prioritize naman natin yung mga bata? Pwede po ba kayong umuwi? Saan po ang inuuwian, ma'am, ngayon?
Sa Morong po.
Sa Morong Rizal, ma'am.
Pero ma'am, kaya rin ayaw ko na siyang pauwiin, sa totoo laang, kam- ang mga bata sakop ng four P's. Pero ang nangyayari po, pag ano ng four P's, halimbawa po nakapindot, nasa Pasay ako, humihingi ng pera, hindi ko na alam na nakapindot na pala.
Mm. Mm.
Ang nangyayari po, ayan, alam niyo, mga apo ko nagsusumbong, pupunta muna ako ng bayan, bibili ako ng pagkain natin.
Mm.
Hindi siya uuwi ng kung ilang araw, uuwi, lasing na, wala pang pera, gutom ang mga apo ko.
Nanay, hindi ko ginag hindi ko ginagastos ang pera ng four P. Yan ang inaano mo? Kahit hindi totoo, nasa yung A T M ah.
Anak mo, anak mo mismo, nang nasa iyo ang A T M, nang nasa iyo ang A T M, anong nangyayari?
Dati na kay Tia Ima. Hindi ko pinapakialaman yan. Ayan kasi, alam mo, yan ang nakakasira sa atin, yung pagsusulsul sa'yo ng mga ano, mga chismosa dyan sa atin.
Pinang-iinom mo. Oh, anak mo na nagsusumbong, huwag mong sabihin sinisiraan ka ng kapitbahay.
Anak mo na? Anak mo na?
Mga anak mo na nagsusumbong sa akin.
Ako nga anak mo eh. Pag may nangyayari sa akin dyan, nakikinig ka ba?
Paano nga ako makikinig sa iyo?
Kahit, dati, kahit ano dahil ayoko umuwi.
Hindi mo inaasikaso ang mga anak mo.
Dahil inihipuan ako ng asawa ng kapatid mo, nakikinig ka rin ba sa akin?
Sasabihin mo, nasa loob ka lang ng bahay. Pero hindi ka kumikilos.
Nay, Nay Emily, Nay Emily, Ma'am ah, Princess, para nyo na pong awa, huwag kayo mag-away sa harap ng mga bata.
Hindi.
Ma'am, ito po, kung ayaw nyo po palang pauwiin si Ma'am Princess, kasi ang nabanggit nyo, ma'am, sa reporter namin, nabanggit nyo sa amin kanina, gusto nyo siyang papuntahin dito kasi nga inabandon niya na yung mga anak niya.
Oo nga po, ma'am.
Oh, nandun na tayo, ma'am. So ngayon, ano pong nais nating mangyari?
Ang sabi ko sa kanya, pwede silang umuwi, pero uupa na sila ng bahay nila.
Hmm. Eh kung na, eh kung magawa po yun ni Ma'am Princess, okay na po ba yun sa inyo?
Ay, ito naman ang sabi ko sa kanya eh.
Oh, so Ma'am Princess, ganito, okay ba sa'yo na umuwi ka sa inyo dito sa Morong, umupa kayo ng sarili mong bahay kasama itong apat mong mga anak?
Hindi, hindi, wala po kasi akong pera pang upa. Kasi kung may pera po talaga ako, ang ano ko po nun, mauuwi ako, mangupahan ako dahil yun nga po yung sabi niya. Eh kaso wala po ako ba, siyempre po, pag uupa ka, magbabayad ka ng down ng pang ano.
Kaya po hindi ako nakakauwi.
Sir Emil.
Apo.
Sir, ah, magandang hapon po. Kayo po ba ay, ah, nagtatrabaho sa kasalukuyan, Sir Emil?
Apo, magandang hapon po rin, ma'am. May isda lang po, ma'am. May isda.
Nangingi nangingisda, attorney.
Ah, kayo po ay mangingisda.
Apo.
Sir, Sir Emil, ganito po ano, yung apat niyo pong anak na nasa poder po ni Ma'am Emily, yung nanay po ng inyong dating kinakasama, eh nangangailangan po ng tulong pinansyal.
Po. Apo.
Kailangan po nila na syempre makapag-aral, unang-una po sa lahat.
Apo.
Kailangan po niya magkaroon ng matitirhan.
Ma'am?
Yes, sir.
Apo. Ma'am, may request lang ako, ma'am.
Ano po iyon?
Ah, ma'am, pwede po makita mga, mga anak ko po, ma'am, dyan sa opisina po ninyo.
Maaari naman po, sir. Wala pong problema doon, lalong-lalo na kung ah, nais niyo po silang makita.
Opo.
Pero Sir Emil, ang pinaka ano po natin, pinaka-priority sana natin, maaari po ba kayo makapagbigay ng sustento para po sa mga bata? Kasi sa kasalukuyan po, si Ma'am Princess, wala daw pong trabaho. Hindi din niya kayang magkaroon po ng pansuporta sa mga anak ninyo.
Opo.
Kayo po ba, Sir Emil, maaari po, may kakayanan po ba na makapagbigay kahit papaano para pansustento sa mga anak niyo, sir?
Opo. Opo. Opo, ma'am. Pwede po ako ma'am makakaway kagad na, ma'am.
Makaano na?
Para po ma, ano, ma,
Makauwi.
Makauwi daw, attorney.
ma ko po, ma'am, ma'am, pagkukulang ko sa mga anak ko.
Ah, so oh, kay, kaya niyo, sir, na magkaroon po ng ah, sustento po sa mga bata.
Opo.
Tama? Tama po ba?
Kaso, mama, ano, wala po ako, ma'am, ano, ilan, pamasahe ko punta dyan sa Manila.
Okay. Wala. Tama ba? Walang pamasahe niyo ng...
Walang pamasahe daw po.
Oh, wag niyo nang problemahin, sir, yung pamasahe.
Pamasahe.
So, ah, sa kasalukuyan, sir, wala rin po kayong kakayanan na magbigay sa mga bata. Tama po?
Opo.
Okay. Ma'am Princess, kayo po ba ay nagtatrabaho ngayon?
Wala po.
Bakit hindi kayo nagtatrabaho, ma'am?
Wala po akong mapasukan.
Naku, ma'am, ah, apat po ang inyong anak. Ah, at least si Sir Emil ah, gumagawa po ng paraan, pero naiintindihan ko po, kagaya ng nabanggit niya kanina, eh, hindi siya makapalaot dahil siguro masama ang panahon.
Hmm. Sa totoo lang, ma'am.
Pero Ma'am Princess, ah, kayo po ay twenty-eight years old na po. Kayo po ay ah, meron pong apat na anak na dapat pong sustentuhan. Bakit hindi po tayo gumagawa ng paraan, ma'am?
Ma- Nagpapadala naman po ako sa nanay ko.
Mm.
Ano po, na-stop lang po ngayon kasi nga po nagkatampuhan kami ni nanay. Pero nagpapadala po ako sa kanya kahit papaano pag nagkakapera ako.
Mm. Sig- ma'am, ganito na lang po siguro. Ma'am Emily, siguro medyo maging mas magpatawad na lang din tayo dahil Pasko, ma'am, eh, para naman po sa mga bata.
Ang inaanuhan ko, ma'am, kaya la ako nagalit sa kanya lalo, kagaya nung tumanggap kami ng four P's, hindi ko alam na may tanggap na pala kami, eh, wala na kaming makain.
Mm. Mm.
Siya nagsabi, sabi niya sa akin, "Nanay, pautangin mo naman ako ng five hundred."
Mm. Oh, sige, ganito na lang, Nay. Sige, kasi mukhang ang problema talaga, hanap buhay.
Kayo po ba ay ano po ang alam niyong hanap buhay, Ma'am ano, Ma'am Emily?
Sa sa bahay po, nagtatrabaho ako ngayon. Ah, na nananahi po ako, tumatanggap ako ng mga tahi, ng may mga nagpapatahi ng mga uniporme.
Ano pong tinatrabaho niyo, ma'am? Okay. So, nananahi kayo, meron na kayong makina, meron na kayong materyales. Ano pa ang kailangan niyo, ma'am?
Ayun nga po, mga tela-tela kasi gusto kong maka- makapag-ano ng mga pambenta.
Tela, sinulid, ganon.
Mm.
Okay. Ganito, Ma'am Princess.
Po.
Ma'am, umuwi ka na dito sa Morong. Bibigyan namin ah, dito sa Wanted sa Radyo, Senator Raffy, Congresswoman sa A C I, Congresswoman Jocelyn Tulfo sa A C I S Party List ng ah, pampuhunan si Ma'am Emily, ang nanay nyo. Tulungan nyo po siya na magbenta nung kung ano man yung business na gagawin niya. Okay sa inyo yun? Sa- ah, Okay sa inyo yun, ma'am?
Okay naman, yun naman po talaga yung usapan namin nung sinabi kong uuwi ako.
Mm-mm. Ma'am, pero sa lagay po na ito, opo, Ma'am Princess, pero wag na po nating idamay yung, baka kasi magkaroon pa po kayo, dadalhin niyo pa yung boyfriend niyo, eh meron na po kayong apat na batang dapat alagaan.
Yun naman po talaga usapan namin na tutu- magtutulong kami pananahi.
I-prioritize po natin yung mga bata. Okay ba yun, ma'am?
Opo.
Mm. So, ganito ma'am ha, kagaya ng sinabi ko, okay na kaya ma'am, ah, siguro mga ten thousand worth ng pananahi, ng tela. Less retaso yan, no? Tama ba?
Hmm.
Ano bang tinatahi niyo, ma'am?
Ano, mga tumatanggap po ako ng mga ano, sa Binangonan tumatanggap ako ng halimbawa short, bente pesos ang isa.
Mm. Ah, yung mga short sando.
May mga subcon, kumukuha ako.
Ah, okay. So, yun po yung ginagawa niyong pantustos sa apat na bata sa kasalukuyan.
Mm. Mm.
Okay, kasi alam nyo, sa totoo lang, ah, Ma'am Emily, ah, Ma'am Princess, Ma'am Sir Emil, sa totoo lang, kung dadaanin natin sa legal, medyo masakit pa po sa ulo, ma'am. Kasi lugi po, hindi lang kayo yung mga bata.
Kaya nga po.
'Di ba? Kung sakali man, totoo naman po, pa- posibleng may liability, abandonment, pero pag nakulong ang isa, sino po ang kikilos para sa mga bata? Hindi po ba't kayo din?
Ako pa din po.
Opo. So, siguro mas okay kung magtulungan na lang po kayong tatlo at Sir Emil, kasama po kayo doon para ipagtaguyod po yung buhay ng apat na bata. Okay kayo doon, Ma'am Em- Emily? Eh, Yung kung ano man po yung naging kasalanan ni Ma'am Princess, pag-usapan nyo ngayon.
Ang inaanuhan ko ang inaanuhan ko sa kanya, yung magsikap siya sa buhay niya, hindi yung palagi na lang siyang nakahiga.
Sige po, kausapin niyo siya, ma'am. Mag-usap kayo, ma'am.
Anong mangyay kahit nung umaar nung isa kong nang isa akong magbakasyon, umarkila ako ng makina.
Kausapin mo siya, ma'am. Sige po.
Ano sabi mo? "Mabubuhay na natin ang mga anak mo na magtulungan tayo." Anong nangyayari? Ang lalaki mo noon, yang kinakasama mo, nasa Palawan, wala kang ginagawa kundi mag-chat ka ng mag-chat. Ako nagpapakamatay, akin ang gawa, akin ang trabaho. Ikaw nakahiga lang, paano ko mabubuhay ang mga anak mo kung hindi ka kikilos, hindi yung hindi wag yung hanggang salita lang gawin mo.
Tama.
Oo na lang.
Kasi matanda na ako.
Oo na lang. Kahit hindi totoo sinasabi mo.
Ma, ma, Ma'am Princess, ah, Hindi po ganyan dapat kayo makipag-usap sa nanay ninyo, ma'am.
Anong hindi totoo?
Hindi po tama yan na sasabihan niyo siya na oo na lang, oo na lang. Kung kayo po ay may pagkakamali, ma'am, the fact na iniwan niyo po yung mga anak niyo sa fifty-eight-year-old niyo pong nanay, close to senior na po si Nanay Emily. Dapat po pasalamatan niyo pa nga siya eh. At inaalagaan niya yung apat ninyong anak. Tapos kayo pa po ang may ganang magalit sa kanya ngayon. Huwag po kayong maging ingrata sa kanya, ma'am. Nagpapakahirap po si Ma'am Emily dito na nag-aalaga sa mga anak ninyo. Kayo po ang may responsibilidad sa kanila. Tapos kayo, ma'am, nandiyan kayo, hindi po namin alam ba't hindi nyo din kinokontak yung mga anak ninyo. Pinag-aayos na nga namin kayo eh. Tapos ang magiging sagot mo sa kanya, oo na lang, oo na lang. Huwag po tayo maging ganun, ma'am. Maging magalang naman po tayo sa magulang natin. Hindi po ba? Ma'am Princess?
Opo.
Ma'am, hindi tayo magkakaayos-ayos nito kung ganyan po ang magiging attitude ninyo sa nanay ninyo.
No?
Okay? Ma'am Princess?
Opo.
Sige, ma'am. Ituloy niyo po yung sinasabi niyo.
Nung pong ano, nagsasama pa sila, nagtungo sa trabaho ko, madali akong nakakautang.
Hmm. Ma'am, wait lang po, Ma'am Emily.
Nat
Huwag na po nating balikan yung nangyari nung may kinakasama pa siya. Again, ang pinag-uusapan na po natin dito, moving forward, ma'am. Willing na po ang A C I S Party List at si Senator Raffy, ma'am, na magbigay tulong.
Mm.
Wala pong problema doon.
Mm.
Ang pinoproblema po namin, kailangan yung masustain na dalawa. Magtutulungan kayong dalawa dyan. So, kailangan po namin ng commitment ninyo at magkaayos kayo para po sa kapakanan ng mga bata.
Yun lang ang ano ko talaga, magsikap siya, kumilos. Hindi yung palagi na lang ako.
Mm. Ma'am Princess, narinig mo yon?
Sasabihin niya, nandiyan ang nanay ko, oo, nanay ko maglalaba.
Oo.
Siya, siya magsiswimming.
Ma'am Princess, wag na po tayong masyadong maggumala-gala at apat po na bata ang inaalagaan natin, ma'am. Ma'am Princess, kayo po ba ay nagko-commit na kayo po ay magtatrabaho at aalagaan po ang apat ninyong mga anak?
Opo.
So, kayo po ay uuwi sa Morong para alagaan ang mga anak ninyo at tulungan po si Nanay Emily, tama po?
Opo.
Okay. Sir Emil, opo.
Po, ma'am. Po, ma'am.
Ah, ganito po, siguro makipag-ugnayan po yung aming opisina, sir, para kayo po ay makapunta po dito sa Maynila at makita niyo po ang inyong mga anak. Pero sa ngayon, sir, kami po ay ah, nakikiusap sa inyo na magbigay tulong din po kayo sa inyong mga anak.
Apo, ma'am. Salamat, ma'am.
Sa inyo pong dalawa ni Ma'am Princess, kayo po ang gumawa nito.
Apo. Apo, ma'am.
Kayo po ang may responsibilidad sa inyong mga anak. Pangunahing may responsibilidad sa mga anak nyo.
Apo.
Hindi nyo po dapat inaatang yan sa kahit kanino or kahit po sa nakakatanda. Not because wala kayong trabaho or wala kayong oportunidad.
Apo. Apo.
Lahat po ng kung maaaring gawin ninyo para po mabuhay yung mga anak nyo, dapat yun ang ginagawa ninyo, di ba?
Apo.
Sige po. Ganito, Sir Emil, naririnig po kayo ng apat ninyong mga anak.
Po.
Ano po ang masasabi niyo sa kanila habang hindi pa po kayo nagkikita?
Apo. Oh, mga anak, hayaan niyo nga ako. Nakakawin si Papa dyan. Buti na kayo tayo. Kaya tagal na panahon hindi tayo nagkirita. Baka ngayon lang tayo nagkirita. Kaya namimiss nga yun ng Papa.
Hayaan nyo, uuwi ako dyan. O maaari bukas, uuwi ako dyan. Kaya akong pamasahe na
Sir Emil, ano po ang kahilingan niyo ngayong Pasko?
makasama kong aking mga bata, mga mga anak ko, gusto ko makasama kay matagal na ma'am na, matagal na panahon hindi kami nakikita niyan.
Sige po, ganito Sir Emil ha, huwag na po kayo mag-alala.
Para, para maibigay ko sa kanila ano, ay, pagkukulang ko ma'am, kaya magsama-sama ulit kami mag-ama.
Mm, magkikita po kayo. At least, ano, aware si sir.
Kaya ma'am, hingil ako din, tulong kay Sir Raffy na makauwi kagad ako dyan para makita ko ang mga anak ko ngayong Pasko.
Ma'am Princess.
Hello po.
Ma'am, kailan kayo available para po makipagkita sa inyong mga anak?
Um, mga linggo po.
Sa linggo. Pag ganun, ma'am, uwi na kayo ng Morong?
Opo.
Okay. So, Ma'am Emily, linggo, uuwi na ng Morong si ah, Ma'am M, ah, Ma'am Marie, Ma'am Princess. Aasikasuhin na din po namin kung ano yung naipangako namin kanina. Ah, Ma'am Princess, eh, siguro po, hihinga namin kayo ng mensahe para po sa inyong mga anak na nakikinig po sila sa inyo ngayon. Nandito po silang lahat. Ano po masasabi niyo sa kanila?
Kuya, mahal ka naman ni Mama. Alam mo naman yan eh. Pag ano, di ba? Ako kakampi mo.
Kausap ka kuya.
<laughs>
Kausapin mo mama mo. Kung anong ano mo sa mama mo.
Good afternoon po, Ma'am Lea.
Yes, good afternoon po, ma'am.
Yes, ma'am. Ma'am, ah, Merry, una-una po sa lahat, Merry Christmas, ano. At ah, maraming salamat po sa pagtanggap ng aming tawag. Nais po sana namin na ipamonitor pa din sa ating barangay, lalong-lalo na po sa, yan nga, sa B A U C unit, kasama na rin po ng ah, M S W D sana, para po mamonitor ang tunay na kalagayan ng mga bata. Ano po bang aksyon na maaaring itulong po ng ating barangay San Juan dyan po sa Morong Rizal para sa mga batang ito?
Magka-conduct po kami ng home visit para sa mga bata.
Mhm.
At hihingi po ako ng tulong sa aming butihing mayor na si Mayor Ni Soriano para po mabigyan sila ng halimbawa educational assistance o halimbawa sa medical care.
Mhm. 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 Mhm.
Pero yan po mga batang iyan, ah, ang, mga, ang health center po namin sa Morong Rizal, lagi po kaming nag-house to house visit sa mga bata. So iyan naman po ay kumpleto naman po yan sa mga medical care. Tapos, uh, imo-monitor ko rin po kung halimbawa si Princess uuwi, ako po muna silang kakausapin, ika-counseling ko po sila kung talagang willing siyang bantayan ang kanyang mga anak at tulungan ang kanyang nanay.
Mm. Yes. Yes, ma'am. Kasi actually, kaya nais ko din po na may involvement ang ating M S W D kasi sila po talaga at kayo po dyan sa uh, B A U C office po sa barangay ang makakapag-assess kung nararapat po na ma-retain ang ah, kustodiya po kina Ma'am Emily at ah, pati na rin po kay Ma'am Princess at ano po ang tunay na kalagayan ng mga bata at kung sila po ay tunay na naaalagaan sa kanila pong tahanan. Kasi otherwise, maaari pong makasuhan talaga dito sila Ma'am Princess ng abandonment kasi iniwan po talaga nila yung mga bata sa kanilang lola.
Nakausap ko na nga po yung si Aling Emily, yun nga po raw ang problema niya.
Hmm. Hmm.
Kaya nga po yung kanya yung four P's nung nanay po ni yung ni Princess na-transfer na po sa, ah, sa kanyang nanay yung four P's po.
Ah, okey. So kas sa kasalukuyan nakakatanggap na po ng four P's ulit yung mga bata, pero kay Nanay Emily na po. Okey. So ay at least I think mas okey yun. Oo.
Transfer.
Mm. Sa inyo pong assessment, Ma'am Leah, nung kayo po ay nag-home visit kina Ma'am Emily nung una, ano po ang, ah, assessment ninyo, ma'am? Okey naman po ang lagay nila doon, yung mga bata?
Ang mga bata po ay okey naman, pero yung isa may sakit po yung isa.
Mm.
Tapos yung bahay nila talagang maliit lang na ano po, yero lang na ano, hindi po hindi po talaga maganda rin ang kalagayan. Tapos minsan po, 'pag halimbawa po nagha-house to house kami, kasama namin ang midwife, doktor, 'pag po ulan, bumabaha po sa kanila.
Mm. Mm. Mm, okey. Sige, ah, at least alam natin yung tunay na kalagayan po ng mga bata at, ah, kami po ay will will keep in touch with you at pati na rin po sa ating M S W D O.
Opo.
Sa kasalukuyan lamang po hindi po natin sila makontak, but, ah, once na nakauwi po si Ma'am Princess, ma'am, susunduin namin siya bukas na bukas din po at pag-aayusin po natin, uh, tatry po natin na i-reconcile ang kanilang pamilya. Pati na rin po si Sir Emil once na makauwi po siya galing sa Masbate. At dyan po kami sa inyo sa Barangay San Juan manghihingi ng tulong upang, ah, mag-intervene din po at ma-assess nyo din po ayon sa inyong mga, ah, regulasyon din po dyan.
Opo. Wag po kayong mag-alala, imo-monitor po namin sila.
Mm-mm. Ayun, at least meron tayong, ah, barangay na makakatulong mag-monitor sa ating mga bata bukod sa ating M S W D O.
Yes po.
Again, maraming maraming salamat po, Ma'am Lea Natividad, ang V A U C Officer po ng Barangay San Juan, Morong Rizal. And Merry Merry Christmas, ma'am. Maraming salamat po sa inyong oras.
Din po sa R T I A. Sana po God bless always po.
Salamat po. Sige po. Salamat po at God bless din, ma'am.
Nakausap na rin po natin si Ma'am Joanna ah, Santiago, yung M S W D po ng uh, Morong Rizal.
Mm-mm. Mm-mm.
Naibigay na po ng ating researcher lahat po ng detalye, pangalan, address para magkaroon po ng home visitation and assessment po sa mga bata.
Detalye. Yes. Oo, kasi kahit ganito po, para sa ating mga kapatid na nanonood, kahit na, ah, tayo po ay tina- ina-attempt natin na i-reconcile si Ma'am Princess, ang kanya pong lola, ay nanay, si Ma'am Emily at ang mga bata. Of course, hindi din po natin pwedeng pabayaan yung sinabi ni Ma'am Emily kanina na mga dating gawi, gawi ni Ma'am, ah, Princess na tinatamad, di po nagtatrabaho, umiinom ng alak. So, nararapat lamang po na mag-intervene po ang ating M S W D O para po malaman natin kung karapat-dapat po talaga na magkakasama po ang mga bata, si nanay at pati na rin po si Nanay Emily. Ayun.
Okay.
So, Nay Emily, kagaya ng nabanggit natin kanina siya rin, ano?
Nakikinig si Um, Senator Raffy Tulfo, Nanay.
Si <laughs> oo, total Christmas po.
So, ang gagawin natin, Nanay, um, sasagutin na namin na bibigyan po namin kayo ng dagdag puhunan para po doon sa retaso, yung mga tela, yung mga sinulid, at kung ano-ano man po yung kailangan niyo, Nanay.
<laughs> Mm. Yes.
And uh, maliban po doon ay bibigyan na rin po namin kayo ng grocery para meron po kayong pang Noche Buena at pang Media Noche po.
Mm. At saka kung nag-aaral pa po ba yung mga bata, ma'am?
Bigas. Opo.
Itong panganay, dalawang linggo nang hindi siya pumapasok.
Hmm, mm.
Nag tumutulong itong mga bata pagka walang pasok, nagpapagpag sila ng palay para meron kaming pagkain na bigas.
Dahil po? Sige po ma'am, isama na lang siguro natin siya rin sa grocery package ma'am, maski po bigas para po may pangkain po kayo at nawa'y kami po ay nagdarasal po talaga na yung, ah, maibibigay po namin na pangpuhunan sa inyong business ay makatulong po talaga sa inyo. Pinagdarasal po namin na sana naman masaya po ang inyong Pasko, ah, kahit sa maliit na bagay po ay makatulong po kami ma'am.
Mhm.
Ma'am Princess ha, kami po ay umaasa na tutupad kayo sa eh, pinag-usapan natin ngayon. Hello ma'am?
Opo.
Okay. Sige ma'am, maraming maraming salamat po Ma'am Princess Repuya at uh, wag niyo pong ibaba ang linya ma'am, makikipag-usap po kami para po maayos na natin yung pag-uwi niyo rin po sa Morong Rizal. Maraming salamat po.
Mm, gayon din po kay Sir Emil, no?
Yes.
Sana maging ano po kayo, maging responsableng magulang, attorney.
Responsableng magulang. Yun.
Isama na din po natin na yung uniform at kung ano man po yung ano na, na apo.
Gamit nila sa eskwela, kung sapatos o kung ano man po yan.
Pasko naman po ngayon, nanay. I'm sure na yes, opo, nanay.
Oo. Para merry po ang ating Christmas. Okay? So, ganun na lang po. Anong gusto mong sabihin? Kanina pa niya ako tinitingnan. May gusto kang sabihin? May anong gusto mong Christmas gift?
May
Ayan. Anong gusto mong Christmas gift?
Paano raw gusto mo?
Baka may Christmas gift kang gusto.
gusto niyo po ba ng bota?
<laughs> Sino ba ng bota? Bibigyan na kayo ni Shari ng bota.
Hindi, pero ah, ganito, ah, si oo, anong
<laughs> O baka may Christmas gift siyang gusto. Anong gusto mo? Tsinelas. <laughs> Tsinelas daw sagot ni Shari. Ano, anong, may gusto ka ba?
Hindi, ganito na lang siguro, samahan na lang natin, attorney, no, ng ating reporter.
Pwede.
Ah, sasamahan kayo ng reporter ni Senator kasi si Senator nag-message ngayon.
Oo. Tas, mm.
Bibigyan daw kayo ng ah, dagdag puhunan kay nanay. Tapos sabi din ni Senator at saka ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Oo. Actually, nag-text din si Congresswoman ngayon.
Yan.
Oh, sabi ni Congresswoman, ibigay yung pangkabuhayan package at saka kung ano pang kailangan ni ma'am. Sagot na niya.
Oo.
Oh. Baka matawagan din natin si Kong Ralph.
Oo. Pwede kasi may mga bata din.
<laughs> Oo, di ba si Kong Ralph ganun din.
Oo. So, ah, gano'n na lang po siguro, attorney, mga kapa, ah, mga ah, kuya, no?
So, mm,
Ah, kakausapin po kayo ng staff namin sa likod. Pero, nanay, hindi na kayo, hindi kayo magugutom ngayong Pasko.
yes. Yes.
Okay?
At kami po ay ah, hangad namin, ma'am, ang Merry Christmas sa inyo at sa inyo pong mga an- apo. At ah, pasasamahan na lang namin kayo. Ma'am, pupunta, actually, pupuntahan natin sila, no? Tama ba? Pupuntahan natin sila para ihatid po ang aming munting regalo po sa inyong pamilya.
Thank you, Kami na lang po ni Attorney Pawang pupunta.
Ako, kahit ako magutom, kahit kape lang ang akin basta sila may magkain
Opo, Nay.
'Wag naman tayong magutom, Nay.
lang.
Hindi tayo mag...
<laughs> Oo, 'wag tayong
Nay,
Hindi na
magutom.
pag ako ang nagsabing hindi ka magugutom, hindi ka magugutom.
hindi na ako na lang. Hindi po, nang hindi pa
<laughs> Oo.
<laughs> Opo, okay lang yan, Nanay.
po kami umaano.
Yes.
Kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha?
Oh, 'di ba tumata na nakangiti na sila. Yan ang talagang napakagandang regalo sa atin ngayong Pasko.
Mm-mm. Yes. Okay, sige po.
<laughs>
Salamat po. Maraming salamat po at magandang hapon po.
Salamat po.